Ngayong araw nga birthday ng nanay ko, yung Ermat na Erpat. Kaya lang nasa Maynila sila, pero kahit na gano'n, ipapaabot namin ang pagmamahal namin kay nanay. Kahit simpleng kaganapan lang ay isi-celebrate namin dito ang kaarawan ng aking napakaganda at napaka-sexy at walang kakupas-kupas na aking nanay. Kaya naman sa mga nakapanood ng vlog ko kahapon ay talaga naman nagtipid kami sa ulam para lang meron kaming maihahanda ngayong araw. At tignan nyo naman yung ginawa ng pinsa ko rito na saranggolo, halos kasing laki niya na, kaya naman pinalipad na ay talaga naman na pagkabisa. Hindi na uso yung maliit ngayon tol na saranggola, uso na ngayon yung malaki para pag lumipad ng mataas na mataas, gatuldok na kitang kita pa rin. Si Badong ba naman yung piloto ay talaga namang mataas ang lipad niyan. At si Manang Lia ay andito na, tumatakbo na para guluhin yung tito niya nagpapalipad. Binalikan ko na nga tong pansit, gawat luto na nga daw, ay tignan nyo naman, itsura pa lang napagkabisa na, kaya naman husga na ng aking pinsan.
Yo, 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 yo.
Yummy, kumuta.
Ay talaga naman napagkabisa, ikaw ba naman tikman mo, mainit-init pa, ewan ko na lang kung di ka talaga napaso doon. Habang yung tita ko naman dito na napakaganda, tinatadtad na nga itong manok na gagawin niyang Stephen Curry. At pagkatapos nga ng tita ko, pagkatadtad rin niyang manok, ay pinirito na nga rin dito sabay-sabay yung patatas, carrots, at saka yung isa, ano ba yun? Bell pepper ba yun? Basta yun na yun. Ikaw ba na mapaso sa pansit eh, talaga na mapapakain ka ng mangga. At pagkatapos nga magprito ng tita ko ng carrots, patatas, at saka yung bell pepper, ay ginisa niya na nga rin itong mga manok. At makalipas na isang taon ay inihulog na rin ng sabay-sabay ng tita ko tong carrots, patatas, at saka itong bell pepper. Bell pepper ang putek, ano yan, papel? Binuhusan na nga rin ng patis ng tita ko yan para mabisang mabisa, gawat tatakpan na muna. Makalipas na mga fifteen years ay binuksan na ulit, ay talaga naman napagkabango, kaya naman ay binuhos na rin ng tita ko tong mga curry powders. Pagkatapos ay konting mekos-mekos lang yan hanggang sa maging dilaw yung eyeball mo. Kapag gano'n ay may hepa ka na. Binuhusan na nga rin niya ng tubig para masaid yung curry powders natin, at pagkatapos ay binuhos na nga rin tong isang Coco Martin natin. Konting mekos-mekos lang para hindi magalit si Direk Coco. Pagkatapos ay tatakpan na muna, at nung kumulo na ay agad-agaran na nga rin nilaglagan ng tita ko ng sili yan, at pagkatapos ay binuhos na rin dito yung pangalawang Coco Martin natin. Pagkatapos ay mekos-mekos mo lang yan tol hanggang sa maging okay na ang lahat-lahat. At hindi na nga natin tatakpan yan hanggang sa kumulo na at maging safe na siya. Ay tignan nyo naman kasing itsura niyan tol nung kumulo na kung gaano kabisa yan. Ah, ay talaga naman, ubus na naman at butas na naman ang kaldero nito. At dahil safe na nga rin yung Stephen Curry natin, ay agad-agaran na nga rin kagad ako rito nagsalang ng chicken fry. Ay talaga nanay, ganyan ka namin kalab, hindi na magbabago yon, always forever, I love you. Nung naluto na nga tong chicken fried natin, ay iniahon na nga rin kagad to ng tita kong napakaganda. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero miss na miss niya na si Mabisa, yummy yummy. Ay talaga naman, oo. At syempre, para daman-daman pudripan, ay budol pa itang ganap natin ngayon tol. Talaga naman, habang si Badong dito, ay pinagtadtad na nga itong mga chicken fried natin. Habang yung mga tita ko nagagandahan dito, ay pinagpupwesto na nga itong mga ulam natin tol. Pwestong magkakapatid lang para hindi nagkakaagawan. Uy, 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 may kamay pa na gumagalaw, ah. Huli, kala mo ah. Pinaglalagay na nga rin sa gilid dito yung mga pansit natin tol. Kailangan na kailangan natin yan para humaba ang Ating buhay.
Hap.
Habang yung chicken fried nga dito ay unti-unti nang inihulog. Yan ta, dyan banda para madami-dami kami makakain.
Yan.
Ay talaga naman, meron na rito, meron pa doon.
Ay.
Talaga naman napagkabisa. O, tignan nyo naman yung itsura niyan, tol.
Tal.
Talaga namang happy birthday, nanay.
Hap.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. O paano, kainan na. Kaya hanggang dito na lang din. Paalam!